Tinapay girl, tinapay girl.
Anong binta mo, Day?
Turon po.
Sino gumawa?
Si nanay.
Saan ang mama mo?
Doon po sa bahay.
Ang papa mo, anong trabaho?
Sa SM po.
Ah, ano ba mga binta mo?
Turon po sa
Ah, turon at saka ano? Anong laman sa turon?
Malagkit po siya.
Ah, malagkit. Magkano ba yan?
Ganito po ah. 10 po.
Tag 10 isa? Ah, ilan na ba itong piraso? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tag 10 to lahat?
Opo.
Sige, Day, bilhin ko na lang to para makauwi ka ng maaga. Okay ba sa'yo, Day? Ano, nag-aral ka ba? Wala?
Nag-aaral po.
Ah, saan ba papa magtrabaho?
Sa SM po.
Sa SM? Ano yung ginagawa doon?
Nag-gwardiya po.
Ah, gwardiya. Ako, sige, Day, ako na lang ng bilhon ha. Para makauwi ka na. Nagharap. Pila na isi, iso di plastic, pila na tanan, Day. Ilagay sa plastic. Ilagay sa plastic. Ilan ba yan tanan? Lahat.
Mga totoo yan?
Hello guys. So ngayon guys, yung bata guys, ano nagbinta siya ng ano, yung turon, yung ganito. So ano, bilhin ko na lang lahat para makauwi siya maaga, maaga kasi kawawa naman po kasi maulan o maulan. Tapos yung bata, hindi ko alam saan ka ba nakatira eh?
Doon po sa Acacia.
Sa Acacia daw siya sa loob, sa looban. So ngayon guys, nawa kasi ako guys, araw-araw siya nagbibinta. So ngayon, nakita ko siya, kunti na lang yung ang binta niya. Kunti na lang yung paninda niya. So, anuhan na lang, ubusin ko na lang guys para siya makauwi siya ng maaga para ano, tulong pa siya sa mama niya. Kasi yung papa niya daw, gwardiya sa SM. Tapos yung mama niya, nagbibinta ng mga ganito guys. Ito. So ngayon guys, bilhin ko na lang lahat para makauwi na siyang maaga guys. Ito yung ano mo, ito yung ano yung palaman. So, ilan to lahat? 40, 40, 50, So, ngayon guys, bilhin ko na lang guys sa akin. Para makauwi na siya. Sige, day. Uy, anong nangyari sa mukha niya? Kinain na niya. Sige, kainin mo na. So,